Hello guys, magandang uh, tanghali sa ating lahat. Magandang araw. Happy, happy today. Tumitanong pala ako. Uh, hindi pa naman ako monetize sa YouTube. Dinelete ko lang yung mga yung may mga video na, na nakalagay na copyright para malinis na rin yung ano, malinis na rin yung YouTube channel ko. Kasi meron ako, nag-ano kasi ako ngayon, nagkalkal ko, nagkalkal ako na nagkalkal. Tapos nakita ko maraming copyright. Hindi naman siguro maapekto yun sa YouTube channel, no? Tapos pati yung short. Sa mga short video meron din copyright. Tinanggal ko na rin. Okay lang naman siguro yun, no? Sabagay, tsaka hindi pa naman din ako monetize. Okay lang yun, wala pang binibilang. Pero sayang yung, tsaka doon na rin siya. Hindi na rin siguro siya pasok doon sa watch hour kasi tagal na rin yun eh. May, may tig, ano, one year, two years na video. Tinanggal ko na lang kasi may nakalagay na copyright. Okay na rin yun siguro para malinis. At tsaka, tawag nito, mabawas-bawasan din yung mga video kuan ba. Okay naman maglinis ang, okay lang siguro maglinis ng mga video na walas walang view para makaluwag-luwag na rin siguro sa space ng YouTube. <laughs> Nakakatulong konti, konti lang naman yun. Delete, delete konti para kahit paano mabawas-bawasan yung mga sinisave nila. Wala rin naman mga ano yun eh. Tsaka may violation din sila, copyright. Ako na lang, dinelete na lang. Yun lang guys, kung okay lang ba gano'n. Di ba? Tanong ba yun or advice na ewan? Ewan ko doon. <laughs> Ang gulo ko talaga. Ah, sige guys, salamat guys. Yun lang, please hit like and subscribe. Magandang araw. <laughs>